Hindi napigil ang maglabas ng matapang na reaksyon ng aktres na si Carla Abellana matapos lumabas ang mga ulat na may memory loss umano si dating Pangulong Rodrigo Duterte at hindi na raw siya fit na humarap sa paglilitis sa International Criminal Court (ICC). Carla Abellana, kung totoo man, dapat may malinaw na ebidensya. Pero kung gimmick lang para takasan ng hustisya, bullsh*t talaga. Sa isang post ng The Philippine Star sa Facebook tungkol sa kalagayang medikal ni Duterte, nagkomento si Carla ng salitang bullsh*t na malinaw na pagpapahayag ng kanyang hindi paniniwala sa ulat. Batay sa isinampang mosyon noong ika-11 ng Setyembre ng abogado ni Duterte na si Nicholas Kaufman, sinabing may “cognitive impairment in multiple domains” na ang dating pangulo at nahihirapan na umano itong alalahanin ang mga pangyayari, lugar, petsa, at maging ang ilang miyembro ng kanyang pamilya. Dahil dito, iginiit ni Kaufman na hindi na lubusang nauunawaan ni Duterte ang proseso ng paglilitis at hindi na rin siya makatutulong sa kanyang sariling depensa. Habang marami ang nalungkot sa ulat ukol sa kondisyon ni Duterte, may ilan ring tulad ni Carla na hindi kumbinsido at naniniwalang maaaring bahagi ito ng legal na taktika upang maiwasan ang pagharap niya sa korte. Nag-init ang mga komento ng netizens, may mga sumang-ayon sa aktres habang may mga nagsabing dapat hintayin muna ang opisyal na medikal na ebidensya bago humusga. Ang matapang na reaksyon ni Carla ay nagpapaalala kung gaano ka-divided ang opinyon ng publiko pagdating sa mga kasong kinahaharap ni Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Habang hinihintay pa ang mga opisyal na medical findings, mahalagang manatiling mapanuri at huwag agad humusga, lalo na kung usapin ay may kinalaman sa kalusugan at hustisya. Hindi napigil ang maglabas ng matapang na reaksyon ng aktres na si Carla Abellana matapos lumabas ang mga ulat na may memory loss umano si dating Pangulong Rodrigo Duterte at hindi na raw siya fit na humarap sa paglilitis sa International Criminal Court (ICC). Carla Abellana, kung totoo man, dapat may malinaw na ebidensya. Pero kung gimmick lang para takasan ng hustisya, bullsh*t talaga. Sa isang post ng The Philippine Star sa Facebook tungkol sa kalagayang medikal ni Duterte, nagkomento si Carla ng salitang bullsh*t na malinaw na pagpapahayag ng kanyang hindi paniniwala sa ulat. Batay sa isinampang mosyon noong ika-11 ng Setyembre ng abogado ni Duterte na si Nicholas Kaufman, sinabing may “cognitive impairment in multiple domains” na ang dating pangulo at nahihirapan na umano itong alalahanin ang mga pangyayari, lugar, petsa, at maging ang ilang miyembro ng kanyang pamilya. Dahil dito, iginiit ni Kaufman na hindi na lubusang nauunawaan ni Duterte ang proseso ng paglilitis at hindi na rin siya makatutulong sa kanyang sariling depensa.
Habang marami ang nalungkot sa ulat ukol sa kondisyon ni Duterte, may ilan ring tulad ni Carla na hindi kumbinsido at naniniwalang maaaring bahagi ito ng legal na taktika upang maiwasan ang pagharap niya sa korte. Nag-init ang mga komento ng netizens, may mga sumang-ayon sa aktres habang may mga nagsabing dapat hintayin muna ang opisyal na medikal na ebidensya bago humusga. Ang matapang na reaksyon ni Carla ay nagpapaalala kung gaano ka-divided ang opinyon ng publiko pagdating sa mga kasong kinahaharap ni Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Habang hinihintay pa ang mga opisyal na medical findings, mahalagang manatiling mapanuri at huwag agad humusga, lalo na kung usapin ay may kinalaman sa kalusugan at hustisya.